Ito pala si Lolong guys, oh, kalansay na. Ito yung pinakamalaking buhaya na nahuli sa Agusan del Sur noong September two thousand eleven, oh. Ngayon lang ako nakakita ng buhaya sa personal, ano pa, kalansay pa. Yan, dito pala to sa National Museum guys, sa uh, Manila. Ito. Ang laki ng pangil guys, ano? Grabe, ang laki pala talaga ng pangil ng ano, ng buhaya. Grabe, no? Ganda, oh. Grabing laki pala talaga ng ano, buhaya na si Lolong, oh. Kumpleto pa yung mga ano niya, kakalansay niya, oh. Grabing laki guys. Oh. Oh, laki, oh. Si Lolong, ito naman yung information ni Lolong. Skeleton of the Indo-Pacific crocodile Lolong. Lolong, a male Indo-Pacific or saltwater. Saltwater pala si ano, Lolong. Was captured from Masagangsang Creek in the waterlands of Agusan Marsh Wildlife Sanctuary in Nueva Era, Municipality of Bunawan, Agusan del Sur, Province of Island of Mindanao. Ayan guys, oh. Uh, ay.